Paano nagkaroon ng mga kandila dito at ang nakakagimbal na pangyayari. Mga kalahi, grabe, ano to?
Uh, nakatirik na kandila.
Pasintabi po sa lahat ng mga kumakain.
Kami nalunod. Pinaghahanap na namin, hindi namin makita. Sabi niya, kuya, nandito lang naliligo. Sabi ko, walang butas yan dyan. Marami na kami nagsisid. Ginawa ko, pinunta ko doon sa taas.
Mm.
Nakita ko siya nakaupo sa malaking kahoy.
Yung ano po, kinikilabutan naman ako sa kwento.
Yung babae. Tinanong ko ngayon, tinanong ko siya. Sabi ko, miss, bakit nandito ka? Sabi niya, may hinihintay ako. Sino hinihintay mo? Sabi niya, yung magandang babae na mahaba ang buhok.
Diba? Tapos para siyang tulo ng mga kandila. Uy, may mga tao akong nakita mga kalahi, kulay itim. Mga kalahi, may mga kulay itim na taong nakamasid sa akin ngayon. May mga itim na tao, my God.
Wow, wow. I could lie wide awake and leave my head up in space. Countless nights and days when you are far away. And I know that it's hard, but stay with me tonight. 'Cause when you fall apart, you know I will be around in sunlight or in the night. I'll make it worth your while. We won't hide in the crowd. Just stay with me and I'll make it worth your while. While, while, make it worth your while. While, while. All the things I would do just to get close to you. There's something about the way you move, and I try to follow you. And I know that it's hard, but stay with me tonight.
'Cause when you
Hindi nyo pa na, tagal na yan, hindi, hindi nyo pa napapakalma yung dagat nyo ha.
Oh! Ito yung sitwasyon namin ngayon patungong Buyayaw Island, kung saan ay may pupuntahan kaming isang historical na lugar na kung ating makikita at ikikwento ko sa inyo mamaya kung ano yung pangyayari. Hindi natin alam kung ito ba talaga yung sasakyan natin or ito.
Three.
Ito. So kanina pa kinakabahan si Mister Mindoreñong Mangyan dahil sobrang lakas ng
Matagal na matagal na dito kasi pa kontra hangin.
alon.
Si Mindoro yung mangyan, namumutla.
Eh, namumutla si Mindoreñong Mangyan. <laughs> Namumutla. Hindi ko alam kung namumutla dahil ano, walang jowa o ano. <laughs> So patungo na tayo ngayon sa Bagong Sikat Falls na matatagpuan dito sa Oriental Mindoro. Kung mapapansin nyo ay napakalawak pala ng sibuyasan dito. At hindi siya katulad ng ibang part ng Oriental Mindoro na sobrang lakas ng ulan. Dito nyo makikita yung saktong panahon, mainit, hindi mahangin, at maaliwalas yung lugar. Yun, binabaybay namin ngayon itong daan na ito patungo sa tinatawag nilang Sitio Bahulugan. So nagtanong tayo sa residente kanina doon at doon daw makikita yung tinatawag na Bagong Sikat Falls. So let's G. Siyempre, kasama natin si Kuya Joms Adventure, ang team ng Mindoreñong Mangyan. So sa mga naghahanap kay Ishore at kay Karasain ay wala po muna sila ngayon dahil mayroon silang mga importanteng bagay na ginawa. So paano? Let's enjoy the trip. In three, two, one. Wait lang, napakaganda ng daan dito mga kalahi. Talagang mag-i-enjoy kayo kapag nakapunta kayo dito. Yan o. So let's see.
Ah, dito lang.
Oh, dito lang.
Yan, Bagong Sikat Falls. Ayan na po.
Diyan tayo.
Pwede dyan, dito na lang sa gilid.
Dito tayo pupunta.
Pero malapit na lang yung falls dyan.
Malapit na lang po.
Nandiyan na lang. Lapit na.
Tara! Sa gitna ng kagubatan dito sa Oriental Mindoro, meron ditong isang maliit na mabait na manok kulay puti. Ay, sisiw pa lang siya.
<laughs> Hindi siya natatakot talaga.
Ayun o, kahit, ayun o. Hindi, grabe.
Isang kilometro galing sa bahayan.
Saan kaya nanggaling to? At saka napakabait niyo kahit hawakan mo siya oh.
Saan ang galing yan?
Ngayon, saan kang galing?
Tanong kung saan ang galing.
Ang bait. Kulay puti. Baka engkanto ka, baka diwata ka ha. Baka diwata ito no.
O, diwata. Tapos naghahingi, bigyan, pag naghahingi ng pagkain.
<laughs> Tapos pagbigay mo ng kanin, naging ano, naging diwata nga. Tapos binig magbigay ka ay umiling ka.
Iya.
Kotse po ay ang binigay mo sa kanya kalahati lang, hindi kalahating kotse lang din. <laughs>
Parang
So bago tayo makarating doon mga kalahi sa isang mahiwagang falls na makikita natin dito, ay ito muna yung signage na makikita natin na nagsasabi na basura ko, linis ko. So indikasyon nito na kapag pumunta po tayo dito sa lugar na ito, gaya ng ginawa namin ngayon, lahat ng mga basura na ikinalat natin dito ay syempre kailangan natin itong linisin. Mag Hindi malamig! Nako! <laughs> So sila Kuya Joms Adventure ay nandoon na sa taas at ako ay lalakad muna dito. So mga kalahi, kanina habang nag-stay kami dito ay meron isang nakakagimbal na senaryo ang aming hindi maipaliwanag sapagkat isang sisiw na kulay puti ang sumulpot biglaan dito sa area na ito. Panoorin nyo sa vlog ni Mister Mendoreño at ni Kuya Jom. At makikita nga natin dito. So napakatindi talaga ng lugar na ito. So mga kalahi, mayroon ditong kwento na nagsasabi na noong araw daw ay hindi basta-basta na kukuhaan ng pictures o kahit video ang lugar na ito. Ayan. So isa sa napansin ko dito, nilagyan siya ng mga semento kasi sabi ng nagmamanage kanina kay kuya sa tour guide natin ay naging area daw na ito. Ano daw yun? Eh, si Kuya Jones, oh. May sinasabi siya. Mayroon silang nakita. May nakita sila. Ano yon? Puno na? May memory card yan? May memory card yan? Wala.
Mga kalahi, mayroon daw ditong mga... Oh my God! Marami! Marami! May mga kandila daw na nakatirik. My God, bakit? Paano nangyari yun na nagkaroon ng kandila dito na nakatirik? So, ano kaya ang kwento ng lugar na ito? Bakit sobrang daming kandilang nakatirik? My God, grabe. Kinikilabutan ako mga kalahi. Hala!
Diba? Hindi kaya may namatay dyan?
Uy! Bakit ano? Bakit may nakatirik na kandila dito?
May namatay dyan o may...
Pwede naman ako ano ba? Ano
Kinikilabutan ako.
Diba?
Paano nagkaroon ng mga kandila dito? At ang nakakagimbal na pangyayari. Mga kalahi, grabe, ano to?
Nakatirik na kandila.
Pasintabi po sa lahat ng mga kumakain, bakit mayroon dito?
Dapat may tabako o may alak na natira na tingin namin ay alay or atang kung tawagin.
Bakit kaya?
Kasi ang daming kandila.
Anong mayroon?
Ang daming kandila. Hindi kaya meron dito. Tabi-tabi po.
Sobrang daming kandila.
Wala, kinikilabutan ako.
Oh, kinikilabutan din ako. May mga basag na bote dito. Re, re, re.
<laughs>
Ano yun?
Dahon.
<laughs> Kinikilabutan ako. <laughs> So grabe. Ganito pala yung taas na to, ang creepy. So titignan natin tong area na to. Bakit nga ba may mga nakatirik na kandila dito? So nakakatakot. Tabi-tabi lang po. Sabi ng tour guide natin kanina na nakausap, ang lugar daw na ito ay talagang misteryoso at marami daw mga kababalaghan ang nabubuhay dito. So, isang... Oh, hala! Hala, napansin niyo yung ano, yung manok kanina? Oh my God! Siguro may pinatay dito. Hindi kaya dito nanggaling yun, baka espiritu yun. Mga kalahi, paki-explain naman po ano ang dahilan. So, hindi na sinabi sa amin ng tour guide kung ano yung kwento dito sa lugar na ito. Pero ang nakakagimbal na pangyayari na nakita at natuklasan namin ay ang mga kandila na nakapalibot dito.
So babalikan natin to. Kinikilabutan ako mga kalahi. Gusto ko talagang madiscover. Nahihilo ako. Nahihilo ako mga kalahi. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi lang po. So ang area na ito, makikita natin, ayan, gubat na po ito na parang may sanga. So ano kaya ang mayroon dito sa dulo na to? Ano yan? Ayan. Buti na lang inakyat namin to. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam. So may mga kandila talaga. So ito yung taas niya. Ayun yung tour guide natin, oh. So ito yung taas. May butas dito, oh.
Nag-dive na ako eh.
Sa video. Sobrang bato ng tubig. Si Kuya.
Kaya may nakita kami dito. Marami kandila.
Ay.
Saan kaya yan? Hindi kaya doon galing ang sisiw? Na inalay?
Hindi, hindi ko na siguro.
Wala po kayo balita dito na pinatay?
Wala.
Nalunod?
Ano kaya yun?
Baka alay lang yan. Baka dito galing yung sisiw.
Yun nga.
Ah, baka alay. Baka
Alay.
Ayun nga.
Totoo nga na mayroon talaga ditong mga diwata at mga engkanto na naninirahan.
Meron kasi ako nagiging customer na babae dito dati, nagainuman yung kasama. Pero yung babae hindi umiinom. Umakyat dito sa taas, mag-isa, tapos hinanap ng mga kasamahan. Mahigit isang oras na sisid namin sa tubig, akala namin nalunod.
Oo.
Pinaghahanap na namin, hindi namin makita. Sabi niya, kuya, nandito lang naliligo. Sabi ko, walang butas yan dyan. Marami na kami nagsisid. Ginawa ko, pinunta ko doon sa taas.
Hmm.
Nakita ko siya nakaupo sa malaking kahoy.
Yung ano po, kinikilabutan naman ako sa kwento.
Yung babae. Tinanong ko ngayon, tinanong ko siya.
<laughs>
Sabi ko, miss, bakit nandito ka? Sabi niya, may hinihintay ako. Sino hinihintay mo? Sabi niya, yung magandang babae na mahaba ang buhok.
Ay, grabe, kinikilabutan ako.
Nung pagpatay, nung pinatayo ko siya, parang lasing. Sabi ko, ano itong kasama niyo? Nakainom ba to? Sabi niya, hindi umiinom yan. Yun. Pagdating namin dun sa bahay, tinawag gamot sa kay Uncle. Yun ay parang pinakitaan siya.
Ah, marami pala kababalaghan dito, sir.
Kasi dyan sa taas, oo. Kaya dyan, dyan ko siya sa taas nakita. Kaya sa may malaking kahoy dyan.
Eh, kinilabutan ako mga kalahi.
Oo, may maliit.
Mga kalahi, kinikilabutan ako sa kwento ni Kuya. Alam mo, sa totoo lang hindi namin ma-explain yung gantong senaryo na ayan kung makikita nyo. Pinalibutan nila ng kandila na nakabilog.
Mayroon pala ditong malaking kahoy.
Ayan, oh, maganda. Iwan na ako dito.
Ay, ito.
Tubig na kayo magdaan sa babaw naman.
Sige po, puntahan namin yung malaking kahoy.
Doon sa taas.
Ay, sa taas pa po. Ay, may malaking bato dito, oh. May parang may laguna din dyan na malaki.
May falls yan na maliit lang.
Ay, wow. Puntahan natin yung mga kalahi. Pwede rin po dyan.
Huwag lang umakyat sa taas.
Yan si Kuya. Siya mismo yung nagpatunay na talagang mayroon ditong mga kakaibang elemento, kababalaghan, mga engkanto na nakatira dito. So, hindi pala basta-basta ang history ng lugar na ito. So, ngayon lang rin natin na patunayan yung kwento at kung makikita nyo yung mga kandila doon. Ang creepy dito, parang may mga buhaya.
Wala naman mga hayop dito. Gabi-gabi kami dito nangingilaw.
Ayun, ay may maliit pa na falls. So, totoo nga yung sabi ni Kuya, may maliit pa na falls. So, dito siya ya, napunta yung babae na ano,
Saan po napunta yung babae? Doon sa taas.
sa taas na. So, puntahan natin mga kalahi yung area na kung saan ay may hinihintay yung isang babae dito na mahabang buhok daw na diwata. Kinikilabutan ako sa aking kwento dahil sa aking sa kwento ni Kuya. Nakakapangilabot. Tignan nyo yung dinadaanan namin, medyo malumot na. Kaya doble ingat tayo. So sa mga gantong senaryo, hindi natin maiwasan talaga yung mga kwento at kababalaghan. At least kahit papaano, nandyan si Kuya na naigad tayo sa pagpunta dito. Hindi basta-basta pala. So, yun. Hindi pa po, hindi pa ako nakarating dito.
Kaya, minsan pag may nagpunta dito, dito pinagbabawan.
So mga kalahi, yan, mayroon tayong dalang rosary. So itong rosary na ito, ito yung magaguide sa atin para hindi tayo ma para hindi tayo masuklob ng mga elemento. Pero bago tayo makarating dito sa area na to, mayroon ako ditong nakita. Nakakapangilabot. Ano to? Parang tulo ng mga kandila. Tignan nyo mga kalahi, parang may kuweba. Tapos para siyang tulo ng mga kandila. Uy, may mga tao akong nakita mga kalahi, kulay itim. Mga kalahi, may mga kulay itim na taong nakamasid sa akin ngayon. May mga itim na tao, my God. Tabi-tabi lang po. May mga maliliit na taong nakatingin sa akin na kulay itim. Ho, kinikilabutan po ako. So, first time kong naramdaman to. Hindi lang dahil sa napatunayan ko yung kwento ni Kuya, kung hindi dahil sa hindi ko alam, hindi ko ma-explain.
Doon tayo, dako tayo dito mga kalahi sa sinasabi ni Kuya. So sana lang maging successful yung pagpunta natin dito. Ayun, ayun na. So malalim. Woo! Oh my God. Ah. Grabe. So, bakit ganito to? Bakit ganito dito? Parang bumubuhos yung mga tubig. May mga itim na tao mga kalahi akong nakikita. So bahala na kayo, bahala na kayo, i-judge nyo man ako o hindi. May tubig dito oh. May agusan dito. Tabi-tabi lang po. So bahala na kayo mga kalahi kung anong sabihin nyo sa akin. Basta ang sinasabi ko, totoo yung mga nakikita ko at nararamdaman ko. So, <laughs> ewan ko.
Kung ganito lang, wala talaga itong lilipasan. Kahit sa daanan dito sa taas, sa kanila, lilipasan. Pero dito, hindi. Kasi mayroong pinakabukal yan.
So sabi ni Kuya, huwag daw tayong umakyat dyan. Kasi delikado. So pwedeng maligo pero bawal umakyat. Napakadelikado talaga. Ay si Tony oh. Sayang lang kung dala natin si Baldog, makikita talaga to.
Iangat lang naman ito.
Mm. Ang nakakapangilabot lang, hindi na gumagana yung drone natin dito kasi nga mayroong senaryo. Senaryo na hindi ko maipaliwanag bakit dito lang sa area na to. So first, second time nangyari yan sa amin. So nung pumunta kami sa Lucban, Quezon, hindi rin siya gumana. Sa may Kamay ni Jesus at doon sa may tinatawag na sa ano ba to? Tingnan dinadaan ako hanggang, hanggang dibdib ko na. Woo! So yun. Hindi tayo mangangamba, mayroon tayong meron tayong gabay. Dasal. So mga kalahi, patuloy tayo at babalik na tayo dito sa area. Ang creepy, tignan nyo naman. Ngayon lang namin nakita itong ganito. So dahil first time lang rin namin umakyat dito, eh, ganito pala. Ganito pala yung nagiging itsura na to. Pero kung kapansin-pansin nyo, sa pagdating sa baba, napakalinis na. Napakalinis na ng mga tubig. So kanina, hindi ko lang maiwasan. Mm, totoo yun, nakakita ako ng mga taong maliliit. Nakakulay itim sila. At isin itim na itim. Walang mga muka. Maliliit na tao na walang mga muka na nakatingin sa akin. Gumagalaw sila, sobrang dami nila. Pero ang masaklap doon, hindi ko talaga maipaliwanag.
So, kilabot, kilabot yung nararamdaman ko ngayon dahil sa ganito pala yung area. Then yung ah yung sisiw, yung sisiw na nadatna namin kanina dito, malamang dito yun inaalay, inaalay ng mga taong pumunta dito. So yun yung area niya, nakakatakot. So, konting pagkakamali mo, pwede ka palang magpadusdos dito. So, wag ka lang masyado doon. Nakakapangilabot mga kalahi. Kilabot yung nararamdaman ko dito. So mga kalahi, ayan na sila.
Ito yung hinukay noon. Ito yung hinukay ng mga treasure hunter na hindi namin alam. Nung bumisita ako nung hapon, nakita ko sila na naghuhukay. Kaya binawalan ko sila.
Mayroon pong nakuha dito. Wala.
Wala, hanggang baywang lang yan, tinabunan na namin ng bato. Sabi ko, wag. Trespassing kayo dyan. Hindi kayo nagpaalam sa amin. Nang baybay ilog sila, hindi sila dumaan doon sa entrance. Kaya umalis sila nung sinita ko sila.
May kayamanan po pala talaga ditong binabantayan.
Ay, yung ano nila, detect nila dito sa ilalim eh.
Itong area po na to.
Oo, sabi ko, masisira yung falls. Marami na naghangad na gusto hukayin ito, ayaw ko nang pumayag. Kasi masisira eh.
Masisira po.
Oo. Gawa sa akin ito, pag bumaha, mawawasak lang.
Ano sa kaya?
Malalim na ito, hanggang dito na yun ang hukay nila. Tinabunan ko lang ng mga bato.
Yes, tayo, ano?
Ayun nga, grabe. Oh, may ano.
Kailangan alas kwatro na sa natin.
Ah, punta ko ng San Jose.
Hindi na po yun aming uh,
Subukan muna natin si Baldog paliparin para makita natin yung magandang view dito para makita natin.
Sa pagpatuloy ng ating pagdiskubre sa lugar na ito, ay makailang beses din namin pinaliparan ng drone.
So kanina hindi kasi gumana. So kinilabutan lang ako sa kwento na ni Kuya dahil nga sa babaeng nagpapakita dito, isang babaeng mahabang buhok na nakakulay puti.
Subalit nabigo kami sa ilang pagkakataon na yun sapagkat totoo nga ang sinabi ni Kuya na meron ditong mga elemento at mga kababalaghan na nagbabantay sa lugar na ito.
Ayan.
Bagamat nabigo man kami sa pagpalipad kay Baldog, ay hindi pa rin namin alintana ang palaisipang bakit may kandila sa taas ng falls na ito at ano nga ba ang katotohanan.
So very open na po ngayon.
Hindi kami titigil sa paglalakbay at pagsasaliksik sa lugar na ito mga kalahi. Sa susunod na paglalakbay natin at pagbabalik, hayaan niyong ipakita sa inyo ang natural na ganda ng kalikasan.
So kung kanina hindi tayo nakapagpalipad doon sa may falls, so try natin dito, titignan natin kung ano yung magiging caution niya, kung papayag ba siya dito sa area. So napansin ko dito sa area na ito kasi medyo sarado siya. Kumbaga ayun, ang baba ng signal niya, indikasyon talaga na parang mayroong negativation error.
Home point updated.
So tara, papaliparin natin si Baldog at titignan natin kung ano yung mga bagay na makita natin dito.
Ayun, lumipad siya.
Ah?
Ay, ba't ayaw niyo doon sa falls, ano?
Silaw!
Hindi ba maliligaw si Baldo ano?
Hindi, hindi.
Hindi ko na siya makita.
Sports mode natin.
Ilaw.
Tutubi yan, tutubi.
La, ayun na.
At sa mga naghahanap ng full video ng drone shot natin, abangan nyo ang full video ng drone shot natin sa YouTube channel ni Kuya Joms. At huwag nyo na rin kalimutan i-like, i-share, i-subscribe ang kanyang YouTube channel para mas umangat pa ang kanyang subscriber. Maraming salamat sa inyo mga kalahi, sa inyong patuloy na subaybay, dahil ngayon ay nakamit na natin ang thirty thousand subscriber. Mag-iingat po kayong lahat. Maraming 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 salamat po. Nagpapasalamat ako sa inyo. Taas pusong naglilingkod, ako si Mister Kalahi. Shout out sa inyong lahat and God bless.
And the pain that you're feeling gradually fades away. 'Cause growing up, falling in love, giving your all might not be enough. Just trust your head and your heart. That's what my mama said. I wish I could freeze this moment, just never let it end.